Guys, papunta kami ng mall. At habang nag-aantay kami ng bus, magba-vlog muna tayo, magkwentuhan muna tayo tungkol sa nangyaring uh, effect o yung naging bad effect ng pag-guest ni Carlos at saka ni Chloe sa Toni Talks. Sabi ko na nga ba, eh, hindi nakakabuti yung guesting sila ng guesting kasi lalong nag-i-escalate yung gulo. O tingnan nyo ngayon, anong nangyari. Uh, mas lalong naglabasan yung mga uh, bad side ni Carlos kasi ito ngayon naglipa na yung video about o yung audio ng panunumbat o paninigaw ni Carlos sa kanyang nanay na tinawag niyang sinungaling at magnanakaw. At kung maririnig niyo dun sa audio,
Magnanakaw ka pa. Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera, Sinungaling ka. Magnanakaw ka pa. Sinungaling ka. Magnanakaw ka pa. Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera, Sinungaling ka. Magnanakaw ka pa. Sinungaling ka. Magnanakaw ka pa. Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera, Sinungaling ka. Magnanakaw ka pa. Sinungaling ka.
kakamit mo pa lang. So kakamit mo pa lang, parang bago lang kayo nagkita ni Chloe, bakit parang ganun agad yung, yung tiwala mo? So sinagot siya ni, ni Carlos, di ba? Sinigawan ni Carlos na uh, sinungaling ka't magnanakaw. So hindi naging maganda talaga yung pagsagot niya. Pinuna siya ng nanay niya dahil dun sa girl na, di ba kung mapapanood natin dun sa interview kay Miss Toni Talks, meron sila dun mga mahuhuli mo talaga sa bibig nila na si Chloe palaban kasi at the age of fifteen, nag-move out na siya from her family.
Ba't ka naman naging independent nung nag-move out?
Na family problems din po sa Australia.
Ah, meron ka din.
Yan, na <laughs> nauna po ako.
Uh, uulitin ko, kapag nagsarili ka sa Australia, supported ka ng gobyerno, lalo pa pag minor. Malaki ang tsansa mo makakuha ng atensyon o ayuda sa gobyerno ng Australia kasi isa yan sa kanilang mga priority, yung mga youth, yung mga uh, yung mga matatanda at saka yung mga single parent. So first world country sila, they can support kahit uh, lalo pa si Chloe na citizen ng Australia. So kaya hindi, uh, hindi siya pwedeng i-ignore ng government ng Australia. Kaya yun ang naging rason na malakas ang loob niya mag-move out kasi meron talaga siyang support na nakuha sa gobyerno ng Australia. Again, sabi ko nga, hindi ako nagkamali na ang uh, ano na talaga nito, ang umpisa ng gulo ay si Chloe talaga at uh, nagkaroon ng lakas ng loob si Carlo managot-sagot kasi nakita niya kung gaano ka-strong uh, woman si, ano, ka-strong lady si Chloe dahil baka na ano to, na sulsula na kaya mo yan, kaya mo yang humiwalay sa magulang mo, kinaya ko nga, bakit ikaw lalaki ka? May mga posibilidad na ganon ang nangyari at Itong ano, pasensya na guys, maingay, nasa kalsada kami. Uh, itong ganitong klaseng sitwasyon, hindi ito talaga mapuputol. Kaya the more guesting, the more that the issue will escalate, and the more that the issue will uh, be more talk of the social media kasi nag-worst tuloy, naging worst kasi naglabasan yung mga uh, audio o ano pang mga screenshots na ikakasira talaga ni Carlos. Biro mo, um, makikita mo talaga kung sino na yung uh, nag paano, o ano yung mga cause o ano yung mga na umpisa ng kanilang kaguluhan. Kaya sana maging lesson learned sa kanila ito na the more guesting, the more issue will come out. At hindi madali sa isang individual mag-handle ng stress ha, o ng ganitong klaseng uh, bashing. Uh, still, kahit nakikita mo sa sa personalidad ngayon nila Carlos na medyo strong sila kasi you can see them naman na happy happy face sila. Pero behind the camera, for sure, they are affected. Lalo ngayon, mas lalong dumami yung nagpakalat ng audio na nagsasabi si Carlos na sinungaling ka't magnanakaw. Tao lang sila. Alam ko na masakit din yan sa kanila. Maapektuhan din sila niyan. Kaya for sure, um, lesson learned, lesson learned ito kay Carlos at saka kay Chloe. At again, kung mapapansin nyo rin, kung babalikan ninyo, yung sinasabi ni, ni Carlos sa Toni Talks na basta alam ko sa sarili ko, pinatawad ko na sila. Pero never mo maririnig sa kanya na, na nanawagan siya o nag-public apology siya na ma, pa, uh, sorry na po, uh, nasaktan ko po kayo, hindi ko na po uulitin at uh, antayin yung uuwi ako dyan at uh, papatunayan ko na uh, from the heart yung aking paghihingi ng sorry. Wala kang mapapanood na ganon. Ang mapapanood mo lang, basta pinatawad ko na sila, malinis ang konsensya ko, na ipinagdasal ko na, na nagkamali ako, kinarma ako. Walang, gan, walang, iba kasi yung term na nagpatawad ka na yung sasabihin mo talaga yung linya mo o line mo na ma, pa, I'm really sorry kung nasaktan ko kayo, hindi ko sinasadya at antayin yung makabalik ako dyan sa bahay at maano ko kayo, ma mayakap at ma maipakita ko sa inyo na totoo yung aking paghingi ng tawad. Yun dapat ang kanyang gawin para mabawasan yung kabigatan niya sa puso. So again, hindi po tayo dito nag-vlog para pakialaman yung buhay nila, pero ito ay nagpupuna tayo para maging leksyon ito sa mga next generation na kapag tayo ay galit sa magulang, mas better na kausapin natin sila. Ayun guys, uh, maging lesson learned ito sa bawat isa. Kaya ako dito nakiki-vlog o nakiki-content kasi ang, uh, ang gusto ko lang mangyari is uh, gawin natin itong Basihan na kung ganitong klaseng mga alitan sa pamilya, lalo pat nasa gadget world na tayo ngayon, hindi pwedeng hindi makalabas sa social media itong mga audio. At bakit na-record yon? Bakit merong klaseng ganong naglalabasan na audio? So, ibig sabihin na meron talaga nag-record. Either galing to sa pamilya nila o galing mismo ito kay Chloe na nag-leak ngayon sa uh, sa ano sa lahat sa social media. So again, uh, sabi ko sa iyo, uh, sabi ko sa inyo na si Carlos talaga, anuman ang kasalanan ng magulang, kung nasumbatan man siya o napagalitan, huwag niyang ikasama ng loob yon dahil normal sa magulang ang pumuna sa mga anak kahit mayor de edad na tayo, kasi uh, ang magulang walang gagawing masama sa anak kundi payuhan, paalalahanan, at gawin yung nararapat na kaukulang pagdidisiplina. So yun lamang po at sana abangan niyo po ang susunod kong mga vlog. Thank you for watching. Bye for now.